Yo, what's up mga tropa? Ito na naman ang ating uh, gameplay. Siyempre, ayan, nakita nyo naman pangmalupitan ng uh, Minecraft episode two na to, mga tropa. Kaya, alam na this, no? Kung di pa kayo napag-subscribe sa ating channel, subscribe nyo na yan. At syempre, like and share, no? At comment na rin para mapa-shoutout ka sa ating uh, next episode, no? At syempre, ito, start na natin itong gameplay na to, episode two. At uh, nakaraan, no? So, nag-try tayong gumawa ng farm. Pero syempre, hindi natin malagyan ng tubig yun kung wala tayong uh, pail. So, syempre, pag uh, gawa tayo ng pail o yung timba, kailangan natin ng uh, iron. So, try natin mag uh, hanap, no? Ngayong episode na to. So, syempre, magdagdag na rin tayo ng uh, ilang uh, kakainin, no? Food. Hunting ng konti. Tapos, syempre, kailangan natin ng additional torch kasi alam niyo nating nakita dito na sa left side, no, ng ating uh, base is merong uh, meron akong nakita, di ba? So try natin i-explore yun. Huhukayin natin. So, naka-prepare na ba ako lahat? Kung kulang pa. So, additional torch. Ay, kulang pa tayo ng ano. Dapat marami. So, kuha na lang tayo ng ano, additional materials para may stock ba ako nun? Parang wala akong stock dito pala sa ano, no? So, wala. Well, anyway, ito, diretso tayo. So, start na natin yung bukana. So, hindi ko sure kung maganda ba tong area to, pero try lang natin. Kasi doon naman sa ating right side, no, ng base natin, meron talagang uh, sa area din doon. So, later, doon naman tayo. Siguro, sa mga susunod na episode, doon tayo mag, ano, mag-mine. Sa ngayon, dito muna.
Wala lang, trip ko lang dito. Pero sana makakuha tayo ng iron. So kung makakuha man tayo ng ibang, kunyari, merong additional coal, hindi okay na rin. Pero talagang hanapin natin is yung uh, iron. So wala, mapapalaban talaga tayo dito. So check natin kung makakakuha tayo ngayong episode na to. So okay, palalim tayo ng palalim para okay sa all right. Then try din natin na siyempre kailangan maliwanag tayo dito. Baka mawili tayong kahuhukay dito, no. Pagtalikod natin may zombie na pala sa likod, no. So try lang natin na mapanatiling uh, maliwanag pa rin tong ating area. So, dalawa na lang yung torch natin. Siguro gawa na rin tayo later. Tapos pawasak na rin tong ating ano eh. Itong ating uh, pickaxe. Actually, puro stone pickaxe pa lang tayo dahil nga tulad ng sabi ko sa inyo, wala eh. So wala pa tayo nakakuha ng iron. So syempre try natin yan. Ay, dumidilim na dito. Ubusin ko lang to. Okay. At uh, wala, swertihan talaga. Nga medyo maka-diamonds pa, di ba? <laughs> Wala na akong extra. Okay. Puro, huwag ka dyan. Bumaba ka dito. Ay, ginabi na. Uwi tayo, uwi tayo. So, lagyan natin ng ilaw din yung ano natin. Yung entrance, no. Ay, may creeper dun. Patay tayo. Buksan nga natin. So, dito sa tuktok. Ayan, uy. Napa, napa. Asan na yun? Hindi talaga ako sanay na sa control. Sanay bago ako ito. Wait, ang aking sword. Patay tayo dyan. Uy! Teka na. Ay! Yung creeper nga pala. Nasabugan tayo, mga lodi. Ah, uh, ubos yung gamit natin. Ay, teka, teka, teka. Patulog muna tayo. Ayan.
Pero tingin ko patay na rin yun kasi sumabog, nasabugan na rin yung skeleton archer, diba? So, balikan na natin. Ayan, no? Wasak kayo. Nawala yung sa isip yung creeper. Napapokus tayo dun sa... Akala ko kasi hindi tayo susundan ng creeper. Kaya napapokus ako dun sa ano? Sa skeleton. Puro. Huwag kang makita sa table. Kukunin lang natin itong ating mga ano dito, no? Okay, wala na ba akong nakaligtaan? Nakuha natin lahat. Aayusin natin tong area natin. Tingin ko at least malagyan man lang natin ng bakod, no? O kaya eh, yung mismong unahan lang mismo ng mismong base natin. Naaalangan ako dito sa mga creeper kasi may sumulpot. Actually, doon sa una nating episode, so kinat ko lang siya eh. Pero nasabugan din ako ng creeper habang pumuputol ako dito ng, ng cherry. Ito sa mismong area na to na kinatabas natin ngayon. Nasabugan din ako dati dyan. Nga lang, sinuwerte tayo. Hindi tayo napuruhan, kaya hindi tayo na-deads. So first time nating na-deads dito sa ating uh, gameplay. Ala eh, hindi talaga tayo sanay. Ayan, ayan. Kaya ito, ito, ito mismo, itong lubog na to. Diyan yung ako, diyan ako nasabugan dati. Nung ating uh, episode one. Pero hindi ko na pinakita yon.
Mga regalo, suporta, mga komento na lagi nakatambay sa page at lagi naghihintay kung kailan na ako magla-live.
Kasi hindi rin tayo na-deads doon. So ito yung first time natin na-deads. Kaya tingin ko, i-include ko siya sa ating mismong recorded uh, na i-upload. Kasi minsan, ganito, nagre-record ako, salita ako ng salita. Kinakat ko rin naman yan, no, kapag ako'y nag, uh, kapag edit na. Siyempre, alam ka namang pati itong complete, di sana nag-live na lang ako, <laughs> di ba? Pero actually, mas madali mag-live. Kasi no need to edit na. So later, magtatanim tayo yan, tatanim na, magtatanim tayo ng mga puno-puno para kasi mauubusan tayo ng ano dyan eh, ng supply. Pero ayusin natin yan. Off cam natin ayusin para kasi masyadong kakain ng mahabang oras. So parang mahihirapan tayo mag-record ng mas mahaba. Kaya ayusin natin. Off cam na lang. Stop pressure plate. Gawa tayo ng pressure plate para doon sa ating pinto. Okay. Gawa tayo pink din. Pink na naman. Testing yun. Okay.
Yun, matik sarado, bukas. Ayos. Effective. Effective. <laughs> Okay, ayan. So, dyan na rin yung ilaw na yan, yung ating torch sa may pintuan natin. Siguro, pagtagtagal, gawin natin lamp yan. Nagawa na tayo ng additional uh, torch. Okay. Teka, kulang. Kulang ating supply. Gawa pa tayo stick. Then, torch. Eh, mali. <laughs> Mismong torch yung nilagay ko. Hindi yung stick. Wait lang, wait lang. Ayan. Okay, twenty-four. Pwede na yan. Tapos, uh, additional na ano pala. Huwag rin makakalimutan, gawa tayo ng additional na pickaxe. Kasi wala tayong pickaxe eh. So, raw mats muna tayo. Gawa tayo ng ano. Nasaan ba yung aking mga... Wala pala akong extra dito. Okay. Stick. Then, okay, marami naman tayong cobblestone. So, gawa naman tayo ng mga extra dyan. Sword. Pickaxe ang kailangan natin. Gawa pa tayo stick. Ayan. Damihan na natin. Tatlo. Then, okay na. Let's get, let's get ready to, ano na, to rumble. At syempre, target talaga natin dito is yung iron. So, sana may makuha tayo. Uy, ano yun? Copper. Pwede na, pwede na rin. At least may nakuha tayo, di ba? Speaking. May nakuha tayong copper. So, liwanag dyan. So, copper. Kunin natin lahat yan. Although, iron ang ating target, pero sige. Later, later. May, ma may makuha tayo dyan kasi copper nga, may nakuha tayo. Iron pa kaya.
Boss Rozki Gaming. Salamat sa lahat ng mga
So, magandang senyalis to mga lodi.
na lagi nakatambay sa page at lagi naghihintay kung kailan na ako magla-live at laging naka-hype ang mga nanonood sa akin kapag nakikipagpakpakan gamit lang ang C P.
Kasi merong copper.
Example na lang kapag ang Archer branch ay ang paborito na job, pero all around naman kapag siya ang gumaganap, di ka na maghanap pa ng iba sa mga napapanood mo na mga streamers na kakaiba, dahil ito ay Android user kaya ikay mamamangha.
Okay, so wala na. Hukay na tayo ng mas ng mas malalim.
Habit, ibahin mo naman ang iyong estilo. Pwede sa classic, high rate, mid rate, sa akin pwede ka matuto. Let's go! Just like
Alugin natin dito. Tayo dadaan. Uy, may buhangin. Kaso ano nga pala tayo, no? Ito nga palang area natin is malapit sa dagat. So, baka ma mahukay natin papunta ng ano eh, ilalim ng <laughs> dagat eh. So, ingat-ingat na lang tayo, no? So, dapat pala nga, inuna ko yung kabila. Pero nandito na tayo, diretso na natin. Dapat pala doon tayo sa kabilang side. Palayo sa dagat. Kasi ito, malapit sa dagat itong ating hinukay eh. Pero hayaan na natin. Ayan, speaking, may tubig. Uy, ano ito? Ito sinasabi ko mga lodi. Ayan, no? Ayan yung iron, no? Kaso may dagat dito. Tubig. Dagat nga kaya. Pero tingin ko dagat nga to eh. Pero, tabunan na lang natin. Alam ko marami akong baong cobblestone dito yan, no? So, unahin na natin itong lupa. Itong alaga ko talaga, tinutoyo na naman. So, wag lang sana tayong bahain, no? Ayan, wala namang agos. Meron, merong current sa ilalim, oh. Pero diskartehan natin to. Para kasi maano, di ba? Para kasi may current, di ba? Or, paano kaya to? Wala eh. Hindi na talaga ako sanay mag-Minecraft. Pero sige. Oops, ubusan tayo. Cobblestone na lang. So, saraduhan natin to. Try natin mapasok to unti-unti. Uy, dami oh. Sabi ko naman eh. Paano kaya diskarte? Abot ba yun? Abot. Yan, takpan natin ang ilalim. Isa pa. Ayan. Yun, no? Kala ko nahulog sa tubig. Ayan, let's go!
Si Boss Rozki, Boss Rozki, maraming content dyan.
Okay. Iba na yung ano, sure ball. Uy, sinasabi ko na nga ba eh. Natutulak tayo. Pa natin to. Wala oh. Tinutulak tayo. May bula kasi oh. Parang meron siyang tulak na papunta doon, ugay pababa. Mukhang malulunod din tayo dyan. Delikado dyan. So ito muna. Diskartehin natin. Op. Ako ba? Ako ba natin? Para sablay ang gawa ko doon ah. So harangan natin ito ilalim. Mali, mali ang diskarte ko doon. Okay. Ito munang ibabaw. Okay.
Salamat sa lahat ng mga regalo, suporta, mga komento na lagi nakatambay sa page at lagi naghihintay kung kailan At laging naka-hype ang mga nanonood sa akin kapag nakikipagbakbakan gamit lang ang C P.
Oops. Nakuha naman natin, nakuha natin.
Example na lang kapag ang Archer Branch ay ang paborito na job.
Okay. Buti na lang yung agos ng tubig pupunta sa atin. Kaya nakukuha natin.
Mo na mga streamers na kakaiba dahil ito ay
So wala na siguro. So try natin dito sa ibang area kung kaya natin to. Sana marami pa tayo makuha. Wala, sagad siguro to. Delikado tayo. Pana natin yan na tayo. Wala. Wala rin dito. Okay na. Ayaw na. <laughs> Balik na tayo sa ano natin. Masyadong delikado. So wala tayong lipat tayo sa ating next area, no, na pagmamainan. Pero sa ngayon is balik muna tayo sa ating base para magawa na natin yung ating mismong objectives. No, dahil nakakuha tayo ng iron, is alam na this. Gagawa tayo ng pail. Then ayusin natin yung ating farm na ating uh, inumpisahan last episode pa, no. At uh, syempre lulutuin natin yung ating nakuhang iron. Saan na ba yun? Ito. Okay, raw iron. So lulutuin natin yan para maging iron ingot. Raw copper tong isa. Oh. So bawas-bawas muna ulit tayo ng mga kung ano-ano ang napulot, no? So dagdag tayo ng fuel dito, no? Ng ating coal. At kuha na tayo ng ating uh, iron ingot. Siyempre, no, pail muna. Hindi tayo gagawa ng armor. Siguro ang armor natin is saka na lang.
Pagka marami na tayong makukuha ng uh, iron, siguro gawa lang tayo ng iron farm. Hindi ko lang kung effective pa rin yung, yung tactic natin dati, yung mga big, kaso mahirap maghanap ng villager mo.
Hanap pa ng iba sa mga
Wala pa nga tayong villager eh.
Android user breaking the habit.
So try natin gumawa kung ano yung effective. Try ko na rin mag-search kasi malay natin, may, hindi ko na rin kasi ako updated. Baka meron na rin mga bago na ano, mga updates, no. So, so ngayon is gawa muna tayo ng pail. Nakakakuha, nakagawa tayo ng walo, no? Walong iron ingots. At uh, tingin ko is enough na yun. Sobra-sobra pa. Dalawa pa nga magagawa natin timba kung sakali. Pero gawa tayo ng isa lang. Okay. At uh, syempre, kukuha tayo ng ano, ng tubig. No, ito tayo mas masobra. Hindi natin kailangan, balik natin dito sa ating uh, chest. So off cam, ayusin ko na yan, papagandahin ko yan para ayoko kasing umpisahan yung farm ng hindi naka-record. Kaya yung update na lang, no. So papakita natin dito sa ating episode, no, yung paggawa natin. Actually, yung wheat seed natin yan, iisa lang. Paramihin natin yan. So off ko na siya gagawin. Siguro para sa ating uh, episode three is update na lang yung ipapakita ko sa inyo. So tingin ko nakarating tayo dito sa area na to. Oh. So tingin ko sa susunod is palit lang tayo ng ano, ng uh, mining site. So dito kasi yan eh. So parang mali. So ito talaga mali. Doon dito sa ating pag yung base natin, pag diniretso natin yan, meron tayong makikita diyang parang uh, additional na parang cave. Pasukin natin, explore natin sa next episode na lang yon. Sa ating episode three. So papakita natin sa episode three, tingin ko updates, then check natin yung nakita ko doon.
Maghanap pa ng iba sa nakakaiba dahil
Then ito yung ating inumpisa ng episode one, no, na farm.
breaking the habit.
So lalakihan ko itong gawin ko sigurong um,
Pwede sa classic, high rate, mid rate, sa akin pwede ka matuto.
ano, three by three? Tama ba? three by three? Or four by... Wait ah. Basta sa gitna, tigagalaw ah. Tama. Oo, oh, mali, mali. Palaki muna natin. So ang gagawin natin is underground farm. Parang ginawa natin dun sa Tropacraft uh, five years ago, <laughs> no? Yung ating base is actually parang ano yun, eh, tree house, no? Yung ating pinakabahay doon sa Tropacraft. Tree house na wala naman siya sa taas ng puno. Parang yung kasi puno natin doon maliit eh. Papuntang underground. So sobrang kapal ng dahon papunta sa ilalim ng lupa, no?
So dito naman, dito naman is cave. Siguro entrance gawin natin. Siguro parang tabo natin ng puno. Kasi meron tayong nakuhang mga sapling, no, ng cherry blossom. Total pink din naman yung mga nakuha natin kahoy. Yung pangit. <laughs> Gawin na natin ano. Iharang na natin sa next episode, no. Try natin ha. Kung ano yung sana maalala ko sa ating next episode, no. So dito, tagagalawang blocks. Dito ay kung mula dito sa center, yung tubig, tagagalawang blocks dapat yung aabutan. So sa kaliwa, papuntang kanan, up and down, tigagalawang blocks ng dirt, no.
Salamat sa lahat ng mga regalo, suporta, mga komento na lagi nakatambay sa page at lagi naghihintay kung kailan na ako magla-live.
So yun yung ating gagawin dito. Sakto na siguro yun.
At mga nanonood sa akin kapag nakikipagbakbakan gamit lang ang C P.
Parang ganito yung dati naalala ko eh.
Example na lang kapag ang Archer Branch ay ang paborito na job, pero all around naman kapag siya ang gumaganap, di ka na maghahanap man ng iba sa mga napapanood mo na mga streamers na kakaiba, dahil ito ay Android user kaya ikay mamamangha.
Ayan, sakto. At ayun.
Breaking the habit, ibahin mo naman
So, itanim na natin yung ating uh, nag-iisang wheat seed, no?
pwede ka
Pero bago yan, kailangan natin ng ano. Wala pa nga pala tayong ano. Ho, gawa tayo ng ho. Stone ho lang. Wasak na rin yung ano natin, pickaxe. Lakas natin sa pickaxe. Pickaxe. Stick muna ulit.
Kung ako sa'yo, mag-follow ka na para updated ka kay Boss Rozki. Exclamation
Tapos ho. Stone ho tayo. Kasi marami tayong bato eh.
Mobile gaming, follow ka na ngayon.
Tago na natin yan. Yung ating pail. Then, ararawin na natin to. Tapos, yung isang nag-iisang seed natin ng wheat, paramihin natin yun dito. Buti nakakuha po tayo ng isa. Para next time makagawa na tayo ng bread na. Para hindi na tayo nahirapan sa karne. Para hindi tayo hantang-hunt. So, siyempre, set up natin ng liwanag dito ng torch. Pwede na to. At, uh, sige. Yung ating nag-iisang buto, hindi pa natin nabitbit. Kala ko nakuha ko na. Para na, na, nasabit ako dito eh. So, ayan, nag-iisang ang ating uh, wheat seed.
Salamat sa lahat ng mga regalo, suporta, mga komento na lagi nakatambay sa page at lagi naghihintay kung kailan na ako Nagla-live at laging naka-hype ang mga nanonood sa akin kapag nakikipagbakbakan gamit lang ang C P.
Pero, paparamihin natin yan. So, tanim na natin para next time is
Example na lang kapag ang Archer branch ay ang paborito na dya, pero all around siya ang gumaganap.
okay na to. Ayun. At yun na yun.
Di ka na maghahanap panood mo na mga streamer.
Nagawa na natin yung ating goal for this day. At balik na tayo. So tingin ko, i-end ko na dito yung ating video, no? At uh, ayun.
Ibahin mo na estilo. Pwede sa classic, high rate, mid rate. Sa akin pwede
Huwag niyo kalimutang mag-like, no, sa ating uh,
like
video. Siyempre, share. At alam na this, no?
ngayon, kundi mo pa to nakikita sa
Huwag niyo kakalimutan, no, na mag-subscribe sa ating channel. Ganun ang ating Facebook, ganun sa TikTok. I-upload ko to sa Facebook, YouTube, at TikTok. So kaya kung di pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, subscribe nyo na yan. At syempre, follow sa ating TikTok at Facebook. At syempre, no, mga Lodi, huwag nyo kalimutang i-like at share tong ating video para magawan ko ulit kayo ng ating next episode, no, episode three. At malay nyo, ma-shoutout ko kayo sa ating next video. At ayun, hanggang dito na lang. See you next live. Mali. So yun, hanggang dito na lang. See you next time and bye-bye.